Hello everyone! Kumusta po kayong lahat? I hope nasa mabuti kayong kalagayan. And by the way, belated happy Valentine's pala sa inyong lahat. At dahil katatapos lang ng araw ng mga puso, meron tayong isang magandang balita. Ito ay isang confirmation galing kay Senator Francis Tolentino. Kung maalala natin, si Senator Francis Tolentino ang in charge sa Senado na may hawak ng Committee on Human Rights and Justice. At last year, kung maalala din natin, nagkaroon ng isang malaking pasabog, yung tungkol sa isang kasambahay na kung saan ay minamaltrato siya ng kanyang mga amo sa Oriental Mindoro na kung saan ang pagmamaltratong ito ay humantong sa kanyang pagkabulag at nagkaroon pa siya ng ibang mga bali sa katawan at sugat dahil sa pambubugbog sa kanya ng kanyang mga dating amo. Ang kasambahay na ito ay si Elvie Vergara at ang kanyang mga amo ay sina Mr. Pablo Ruiz at France Ruiz. Ginawan din ito ng Senate hearing last year at talagang tinutukan ito ng mga tao. Nagiging public interest ang issue na ito. And at the same time, nahalungkat muli yung batas na ipinasa dati ni Senator Jinggoy Estrada, yung Kasambahay Law. At dahil nga dito sa kaso ni Elvie Vergara, may mga nasilip ang mga senador na kung saan mas pwede pa pala nilang pagandahin at pagtibayin ang batas kasambahay. So nung isang araw, ibinalita nga ni Senator Francis Tolentino na kinatigan ng DOLE ang isinampang reklamo laban sa mga amo ni Elvie Vergara. Pakinggan natin yung sinabi ni Senator Francis Tolentino.
Thank you, Mr. President. Just a short manifestation of a good news emanating from this chamber, Mr. President. If you will recall, Mr. President, several weeks ago, your Committee on Justice and Human Rights initiated several investigations concerning the plight of Manang Elvira Vergara. She was blinded by her employer, Mr. President. We got good news, Mr. President, because of the work of the members of the committee, including the entire membership of this chamber. Manang Vergara, whose tormentors were incarcerated here, just won her initial case and was awarded a huge amount by the Department of Labor. Forthcoming, Mr. President, would be the resolution coming from the Department of Justice. This just goes to show, Mr. President, that the Senate is doing its best, that the Senate is still the bastion and bedrock of Philippine justice, Mr. President. So yun lang po, gusto ko lang ipaalam sa bulwagang ito yung nangyari po sa isang kasambahay na tinulungan ng Senado. Magandang gabi po at maraming salamat.
Maraming salamat sa ating Chairman of the Committee on Justice and Human Rights. You have exceeded beyond the call of duty in many of the things that you've investigated on, and we appreciate the work that you've been doing in the Committee on Justice. So mabuhay po kayo for bringing this issue up and giving justice to the kasambahay na kailangan talaga ng tulong galing sa ating gobyerno. Salamat po. Mabuhay po kayo.
So ayon nga dito sa sinabi ni Senator Francis Tolentino, nanalo sa Department of Labor si Elvie Vergara laban sa kanyang mga amo. At dahil nga dito, magkakaroon siya ng malaking compensation. Ibig sabihin nito, kung nagsimula siyang magtrabaho sa mga Ruiz noong 2017 pa, at mula nang nagtrabaho siya ay wala siyang natatanggap na sahod at wala siyang ibang natatanggap na mga benepisyo na dapat ay nakukuha niya sa kanyang mga amo. Ngayon, kailangan itong bayaran ng kanyang mga amo. So aside sa back pay sa kanyang sahod, malamang kasama rin dito yung mga unpaid benefits na dapat ay natatanggap niya nung nagtatrabaho siya sa pamilyang Ruiz. At maalala ko rin nung Senate hearing, sinasabi nga ng taga-DOLE na yung sahod dapat ni Elvie Vergara dito sa mag-asawang Ruiz ay hindi yung wage rate ng isang kasambahay dahil nga pinapatrabaho rin siya bilang tindera sa kanilang tindahan. So ayon sa DOLE, kapag kaganito yung nagiging trabaho ni Elvie Vergara, ang wage rate niya ay mas mataas sa wage rate ng isang kasambahay. So ibig sabihin, malaki-laki nga yung matatanggap ni Elvie Vergara kung bibilangin natin na halos 6 or 7 taon siya na nagtrabaho sa pamilyang Ruiz. Pero alam natin, hindi sapat ang pera para makuha ni Elvie Vergara ang hustisya. Dahil kahit gaano pa kalaki yung matatanggap niyang pera, hindi na maibabalik pa yung kanyang mga paningin. At siguradong hindi na siya pwedeng magtrabaho pa. At ito yung hustisya na gusto nating makamit ni Elvie Vergara, ang maparusahan ang mga taong may gawa nito sa kanya. Although malaking tulong itong matatanggap niya sa DOLE, dahil kahit papano, panggastos niya sa pang-araw-araw, and at the same time makakatulong na rin sa pagpapagamot niya. Pero siyempre, katulad ng lahat, ang ninanais natin ay mapanagot ang mag-asawang Ruiz dahil sa ginawa nila kay Elvie Vergara na halos hindi na nila itinuring na isang tao. Yung pagtrato nila kay Elvie Vergara ay mas masahol pa sa pagtrato sa isang hayop. At hindi ganun kagaan yung mga pinagdaanan niya sa kamay ng mag-asawang ito dahil ang naging kapalit nito ay ang paningin ng dalawang mata niya. So ayon nga kay Senator Francis Tolentino at ayon din kay Senator Jinggoy Estrada, ang susunod nito ay yung resolution na ilalabas ng Department of Justice. So this time, ito na yung criminal liabilities ng mag-asawang ito. At malamang dito na malalaman yung magiging sentensya sa mag-asawa. At hindi lang sentensya, may kalakip din itong danyos na matatanggap si Elvie Vergara. Hindi man maibalik pa yung mga paningin ni Elvie Vergara, pero kahit papano, makukuha niya ang hustisya laban sa mga amo niya na gumawa sa kanya ng ganun. And I'm sure lahat tayo, ito rin yung mga inaasam natin, na ito ang magiging hustisya para kay Elvie Vergara. No one is above the law, sabi nga. At sa ginawa nila kay Elvie Vergara, dapat lang na yung maximum penalty na kayang ibigay ng batas natin sa mga kasalanan nila ang ipataw sa kanila. And this is all for now, mga kaibigan. Kahit papano naging maganda ang resulta ng pagsisigaw ng hustisya ni Elvie Vergara at ng kanyang pamilya laban sa kanyang mga amo. And I hope magiging lesson din ito sa iba pang mga amo na labis na nagpapahirap at nagmamaltrato sa mga kasambahay nila at sa kanilang mga empleyado. Once again, maraming maraming salamat ulit sa inyong panonood. Ingat po kayo lagi and God bless.